Amma Myrna. Ayan. Si Amma Myrna po ay ating isinalin po.
Good morning mga kalingap! Narito muli si Amma Myrna, magbibigay sa inyo ng konting reaksyon. Nako, may bago na namang ano ngayon, may bagong love team na binubuo. Alam nating magkiklik itong love team na ito dahil first time pa lang nilang mag-meet. Nako, talaga nga naman, nakakakilig na. Ang tinutukoy ko rito ay si Kalingap Dan at si Mideth. Kung mapapanood ninyo ito sa channel ni Kalingap Rab, ang tungkol kay Kalingap Dan at kay Mideth, sigurado sigurado kayo ay kikiligin dahil ano, parang papatok ang love team na ito dahil umpisa pa lang. Mapapanood na ninyo na may chemistry ang dalawa. Bagay sila. Para sa akin ha, sa aking obserbasyon, bagay sila. Kaya panoorin ninyo ang buong-buong kwento nito doon sa channel ni Kalingap Rab. Kasi ang sa akin lang ay konting reaction lang ang aking gagawin dito. Puntahan po ninyo yung channel ni Kalingap Rab ha, para mapanood ninyo ito ng maayos, mapanood ninyo ito ng maganda, at mapanood ninyo ng buong buo kung ano nga ba yung aking sinasabi ngayon. Alam po ninyo na itong si Mideth, ang leche flan girl, nagtitinda ng leche flan. Noong unang napanood ko ito sa channel ni Kalingap Rab, nung yung first video niya, naiisip ko na na itong batang ito ay magkakaroon ng magandang future. Dahil nakitaan ko siya na mukhang babalikan talaga ni Kalingap Rab ito. Kahit malayo yung kanyang lugar, binalikan nga nila Kalingap Rab. At ito na nga yung nangyari. Si Kalingap Dan ang nagpakilala ngayon, nagpanggap ulit para makilala itong si Mideth. Kung ano nga ba ang reaksyon niya sa pagpapakilala ni Kalingap Dan. Tamang-tama ito kay Kalingap Dan dahil ano, mukhang wala na rin yatang love life si Kalingap Dan, di ba? Palagay ko lang. Kasi matagal ko nang di nakikita yung kanyang dating girlfriend. Pero di ko alam kung sila pa ba noon o hindi na. Ang akin lang bibigyan ng ano dito reaction ay itong si Mideth at si Kalingap Dan. Nung si Kalingap Dan ay nagpakilala kay Mideth, hindi maidi-deny. Kahit anong panggap ni Kalingap Dan, hindi maidi-deny talaga na siya si Kalingap Dan. Kasi si Mideth pala ay nanonood ng channel ni Kalingap Dan. Kahit anong pagpapanggap ni Kalingap Dan ay talagang booking. <laughs> Simula kasi nung mai-vlog na si Mideth, nag-umpisa na siyang manood ng mga videos ng Kalingap. Kaya hindi maitatanggi o hindi maidi-deny ngayon ni Kalingap Dan na siya si Kalingap Dan dahil napapanood siya ni Mideth. Ito nga, pinakita pa nga sa kanya ni Mideth na siya nga si Kalingap Dan.
Sir, parang may kamukha ka.
Saan?
<laughs> Parang kamukha mo si, ano, Kalingap Dan.
Kalingap Dan? Ano yun? Artista ba yun?
<laughs> Hindi po. Vlogger po.
Ano yung tsura nun?
Yung kasamahan po nila Kuya Rab.
Hindi ako familiar. Ano ba itsura nun?
<laughs> Pogi po.
<laughs> Pogi.
Yes.
Hindi naman. Hindi ako familiar.
<laughs> Opo.
Kalingap. Sige, search ko. Saan ba yan? Sa YouTube? Mga vlogger?
Oh, mga vlogger.
Kamukha ko?
Sir, kamukha mo ta feeling ko ikaw yan.
Search ko. Ano lang ako dito? Dayo lang ako.
Taga saan po?
Manila.
Man
Ikaw din, parang may kamukha ka.
<laughs> Sino po?
Ewan ko kung may mga nagsabi na sa'yo nun na ibang lalaki. Pero ano, first time ko lang to kasi ano, makita din sa'yo. Magiging future ko.
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Masarap ah.
Oh.
Hindi ako mahilig sa matamis pero ano, nagustuhan ko.
Pero feeling ko talaga, sir, ikaw yan.
Ano bang meron sa kanya ba't pinipilit mong ako yun?
<laughs> Kamukha mo kasi, sir.
May picture ka?
Meron po.
Patingin? Sikat yan ah.
<laughs> Oo, sir, kamukhang kamukha mo.
Kamukha ko yan? Okay ah. Pogi naman pala. E di okay na kamukha ko pala.
<laughs> Ikaw to, sir.
<laughs> Tanggap ko. Tanggap ko kamukha ko yun.
Tanggap mo.
Pero hindi ako yan.
Grabe naman.
<laughs>
<laughs>
Sige na. Babayad na ako. Kahit nandito kinain, 13 pesos lang din.
Yes. Ibabalik mo po, sir, yung lalagyan.
Ay, babalik ko.
Yes.
Pwede bang bumalik dito ulit?
Yes po. Kahit, sir, araw-araw ka po bumalik.
Okay lang. Ayan, keep the change na.
Ay, thank you po.
To, thank you ah. Sarap.
Thank you po.
Ano pangalan mo pala?
Medit po.
Medit.
Yes po.
Thank you sa leche plan. Babalik ako dito, okay lang? Ang sarap kasi ng leche plan mo.
Yes, sir.
Ito yung maalala ko pag bumalik ako dito sa Naga.
Opo.
Ikaw ang magpapaalala sa akin dito.
<laughs>
Mainit dito sa lugar mo.
Sanay na po. Okay lang din.
Ba't dito ako nakapwesto? Parang dito yung ano eh, sunset talaga eh. Yung bagsak ng, so kahit mainit, okay lang.
Dito po yung maraming tao. Yes po.
Ay, wait lang ah.
Sige po.
Wait lang.
Walang magagawa kundi aminin na lang ni Kalingap Dan na siya nga siya. <laughs> At sa kanilang pag-uusap, ano, hindi man sinabi na sila ay ano, magkakaroon ng love team, pero mapapansin mo naman yung mga kilusan, di ba? Yung mga kilos nila. At nagkaroon ng ano, magandang impact ito o nagkaroon ng magandang resulta yung pagiging sweet ni Kalingap Dan kay Mideth. Kaya sigurado ito, gagawan ito ng love team. Para sa akin lang yan, obserbasyon ko. Panoorin po natin yung pangyayari na nagkaroon ng kilig sa kanilang pag-uusap.
Medit, palamig ka muna.
Thank you po. Thank you, sir.
Okay lang ba mag-antay dito? May inaantay kasi ako, wala pa.
Yes po. Pwede ka po, sir, dito umupo or dito. Saan mo po?
Pwede dyan sa tabi mo?
Yes po. <laughs>
Okay lang?
Yes.
Wala naman magagalit kung tatabi ako sa'yo.
Wala.
Kaso mainit talaga dito eh.
Opo, mainit talaga dito.
Hanggang na oras ka dito nagtitinda?
Mga hanggang 10 po or 9. Depende po hanggat meron pa.
Saan ka kumakain dito? Saan ka nagdi-dinner?
Pag uwi ko na po.
So hanggang 10 or 9 p.m. ka dito, tsaka ka lang kakain pag uwi.
Yes.
Hindi ka nagugutom dito?
Sanay na po. <laughs>
Sarap pala ng ice cream, no? Pag may kasama din, ano, kumain ng ice cream. Oh, may dumi ka dito. Ito, may tissue ako.
O, punasan.
Ano po?
Ay, sorry. Sorry, sorry. <laughs> Tayo tayo. Kasi natutunaw na yung ice cream natin. Uy, Medith, pasensya na. Baka na-weirdo or nabigla ka sa pupunasan ko yung labi mo.
Ay, hindi po.
Okay lang.
Parang ano nga po eh. Parang alam ko naman na to. <laughs>
Na ano?
Alam ko po kung sino ka.
Hindi, Medith, ano? Ako talaga yon. Si Kalingap Dan.
Sabi na, sir.
Buti namumukhaan mo ako.
Opo. Napanood ko po yung ano mo, yung interview.
So, napanood mo ako sa ano? Sa mga vlogs?
Yes po. Kaya sabi ko, parang si Kalingap Dan talaga to.
Ah, okay.
Imposibleng magkakamali ako.
So, kaya pinipilit mo na ako yon.
Yes po. <laughs> Ay, hello.
Ay, nice to meet you. Totoo nga pala sabi nila, tsaka sa mga comment section na maganda ka pala.
Ay,
Sa personal, okay. Mas maganda ka sa personal.
hi po.
O di ba? Kaya itong susunod ay aabangan natin kung ano po bang mangyayari dito sa love team ng Dan at Mideth. Parami na nga ng parami yung mga nagkakaroon ng love team sa Kalingap, di ba? Yung ating mga Kalingap boys, nagkakaroon na sila ng mga partners. Yan ay pampagood vibes lang naman. Dahil pag pinapanood natin yung mga love team nila na yan, siyempre nawawala yung mga stress natin, nawawala yung mga problema, pansamantala, ganon. Kasi nalilibang tayo o nai-enjoy natin yung panonood sa mga love team ng Kalingap. Pero ito ngayon ang bago, itong kay Dan, Kalingap Dan at kay Mideth. Sana pumatok ito, mag-viral ito at tanggapin ng mga viewers kung ano yung mangyayari na pampakilig sa atin. Good vibes lang po ito mga kalingap, hindi naman ito talaga sa totoong pangyayari, di ba? Pero kung magkakaroon ng katotohanan ito ay wala namang problema, mga dalagat binata naman sila lahat. Sa umpisa yan, mga pampagood vibes lang po yan. Lagi sinasabi po yan ni Kalingap Rab para ma-entertain po tayo lahat. Abangan po natin kung ano po yung balak po ni Kalingap Rab, ng ating director na si Kalingap Rab, dito sa dalawang ito. Kaya antay-antay lang po tayo sa mga susunod na mga araw kung ano ang kahihinatnan po ni Kalingap Dan at ni Mideth. Okay, hanggang dito na lamang po ang ating video. Hanggang sa susunod muli. Bye-bye!